So ngayon nandito tayo sa part 2 ng pagmimix, ano. Doon sa una na binuhos lang natin sa batya. So yan, na-mix na natin mga lods. Lalagyan na natin siya doon sa drum, sa baba. Wala na kasi yung takip nito eh. Saka nabasag na yung gilid niya, yung labi niya. So itong batya lang ang pinantatakip ko, pataob. Pasensya na kayo doon sa manok. Ingay. So yun mga lods, halos sa kalahating drum siya, no. Sana kahit isang buwan lang umabot, ano. Pero 2 linggo lang yan mga lods.
Kung sumasahod lang sana ako sa reels na, hindi na ako mamomroblema sa pagkain ng mga alaga ko. <clears throat> At itutuloy ko na sila at ayusin ko yung kulungan nila. So ngayon nakakalat pa yung kulungan kasi nga yung mga rabbit linapag ko na para kahit yung nalalaglag na pagkain ng mga ibon napupulot nila, mga lods. Ngayon naman sa mga manok, inaagawan nila ng pagkain. So ayan, sa part 3 siguro magpapakain naman tayo sa mga alaga. Nandito naman ito, mga lods.